Hi guys, dahil sobrang late ko naman ngayon maligo. Dahil sa buong araw talaga nakahiga ako ngayon. Sinipag lang ako ngayong gabi kasi may lakad ako ngayon. Siyempre guys, hindi pwede ito mawala sa routine ko. Yung brand pala ng ginagamit ko is Skinterest yan. Sobrang ganda niyan guys kasi meron na siyang vitamin C. Kaya yung pagtapos ko maglagay ng eye serum, ayan, mag-razor muna ako. Ako lang ba guys, yung napapansin ko siya. Kapag lagi ka nagpupuyat, sobrang bilis humaba ng buhok mo. Fast forward na nga guys, ayan, sa mga gusto pala mag-check out ng shorts ko ha. Sobrang komportable yan pag sinuot mo guys kasi dry fit jersey po siya. Yung waistline niya 27 to 34. Yung haba naman niyan guys 13 inches. Kaya saktong-sakto lang talaga yung haba niya at saka ikli. Kaya sa mga gusto mag-check out yan guys ha, message nyo lang ako. At yung mga nakaayos na kaming dalawa yan, paalis na kami. 10 PM na kami yan umalis, pupunta kami kasi Muntinlupa. Gustong gusto ko talaga yung aalis ka, sobrang hindi planado. Dahil pag planado hindi naman natutuloy.
Ikaw po ba yung sa Grindr?
Grindr.
<laughs> Ikaw po ba yun, sir?
Pick up, sir. 150, Ano naman?
Pick up po.
Very Jollibee. Very loyal ka naman te sa Jollibee.
Ikaw po ba yun?
O diba guys, biglaan, bigla may sumama sa amin. Ang tagal na kasi namin hindi nakakapagkita nito ni Roldan. Siya pala yung nakakalaro ko sa volleyball. Buti lang talaga sumama sa amin to kahit sobrang gabi na. Kasi ang pagkakaalam ko, kakauwi lang nito galing trabaho. At yung palabas na kami na MCX guys, ayan, pupunta na kami sa Muntinlupa. Akala ko dati ang Muntinlupa sobrang layo nito. Diyos ko, ang lapit lang pala nito sa MCX. Ang akala ko din sobrang mahal ng toll gate, mura lang pala. At yun, nakarating na rin kami sa Muntinlupa, yan, pupunta na rin kami sa friend ko na si Vic. Hinihintay lang namin siya lumabas kasi galing ata tong galaan. Hindi na talaga ito nagbago guys, lagi kami nauuna. Partida, galing pa kami Cavite nito. Yung late na kami pumunta dito, yun nga lang, nauna pa rin talaga kami. Tara guys, samahan niyo muna ako dito sa trabaho niya. Gusto ko lang i-flex sa inyo yung pupuntahan namin ngayon. Sa mga gusto pala dyan mag-samgyup, ayan, maganda rin dito guys. And makikita niyo yung loob, sobrang ganda ng ambience. Yung mga presyo pala dito guys, nasa 849 pesos. Pero all in na po yan guys. Ang pangalan pa rin ng samgyupsal nila guys, Soup Samgyupsal. At ang kinagandahan pa dito guys, sobrang daming dishes. Lalo na guys, pag taglamig na, masarap mag-hotpot dito. Yung location pa nila guys, tapat lang siya ng McDo. Tapos yung gilid nila guys, yung SM Muntinlupa. Hindi talaga kayo maliligaw dito. Madali lang yung landmark nila kasi makikita mo naman yung SM Muntinlupa. Bukas pala nila guys dito mga 12 to 10 PM. Pero si Vic talaga nagtatrabaho talaga sa Burger Bomb. Sa halagang 40 pesos guys, meron na kayong isang Burger Bomb. At sobrang dami niyang laman sa loob. Kaya sobrang worth it naman yung price niya. Ang pinaka nagustuhan ko talaga sa Burger Bomb nila, meron pepperoni saka maraming cheese. Ito pala yung pinaka main branch nila guys. Dito yung gawaan ng Burger Bomb. Pero kung gusto niyo to matikman guys, lalo na kung malayo kayo sa Muntinlupa, meron naman silang branch sa SM Mega Mall. Pinagandaan pa dito guys, sobrang dami nilang flavor. Kaya hindi talaga kayo magsasawa dito. Ang pagkakaalam ko rin guys, meron din silang bagong branch sa Malolos. Tara guys, tikman na natin tong Burger Bomb nila.
No?
Te, tinanong mo.
Garlic na!
Tama na, busog.
Yan eh.
Ay, 40 pesos.
Wedge, gaga. Sabi ko, buka ng shop palabas pala. Sa food store namin.
Hello po.